Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga po ni Dwight Howard na maglaro sa PBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Toronto Raptors. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, dumating na nga po sa bansa ang NBA superstar na si Dwight Howard kung saan nakasama nga po niya dito ang dating naturalized player ng Gilas Pilipinas na si Andray Blatche. At kasabay nga po ng paglapag ni Howard sa Pinas, ay agad rin naman nga po nitong inihayag ang kanyang kagustuhan na maglaro sa PBA bilang import. Ayon pa nga po sa sinabi nito, ang kanyang tunay na height nga daw po ay 6'9" lamang kapag walang sapatos. Tumataas lamang nga po ito ng 6'10" kapag nakasuot na siya ng sapatos sa loob ng court. Kaya sigurado nga po na pasok siya sa inilaang requirement ng PBA para sa kanilang import na maglalaro sa Commissioner's Cup. At base nga po sa lumabas na balita, isa nga daw po sa mga sinasabing team na posibleng kumuha sa kanya bilang import ay ang Converge, na mismong team manager na si Jacob Lau na nga po ang nagsabi na kinukonsidera na nga po nilang kunin si Howard at papirmahin nila ito ng malaki-laking kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Toronto Raptors. Kasabay nga po mga katrops ng pagsisimula ng kanilang laro, ay inanunsyo nga po ng Lakers na gagamitin ulit nga po nila ang bagong starting lineup na ginamit ng kanilang team sa kanilang mga nagdaang laro. Kaya dahil nga po dyan ay mananatili na naman nga pong off the bench D'Angelo Russell since ito nga po ang kagustuhan ni Anthony Davis at LeBron James. At hindi nga po katulad ng mga nakaraan nilang laban ay maaga nga po silang lumamang sa kanilang laro matapos ang mainit nilang shooting sa 3-point line na sinabayan pa ng pagiging agresibo nila Anthony Davis at LeBron James sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa mga katrops, ay nag-step up na rin naman nga po dito ang kanilang mga role player katulad nila Cam Reddish at Christian Wood na siyang rason bakit umangat sa double digit ang kanilang kalamangan. Ngunit simula nga po nang magsunod-sunod ang kanilang nagawang turnover na sinabayan pa ng pag-struggle nila sa kanilang shooting, ay nakahabol at nakalamang pa nga po ang Raptors sa kanilang laro pagdating ng halftime sa pangunguna nila Scottie Barnes at Pascal Siakam. Ngunit simula nga po niyan ay naging back and forth na nga po naging storya ng kanilang laban kung saan nagsasagutan nga po ang magkabilang team pagdating sa pagtatala ng puntos hanggang sa huling mga minuto ng fourth quarter matapos nga pong maging mainit pareho ang shooting ng kanilang mga players. Ngunit sa huli nakuha pa rin naman nga po ng Lakers ang panalo sa score na 132-131. Salamat sa naitalang 41 points at 11 rebounds ni Anthony Davis. Kasama na dyan ang kanyang mga nagawang clutch free throw sa huling mga segundo ng kanilang laro na siyang pumigil sa Toronto Raptors, especially kina Dennis Schroeder at Pascal Siakam na makatabla at may abot pa sa overtime ang kanilang laban.
Kaya sa pagkapanalo nga po ng Lakers ay umakyat na nga po sa 19 wins at 19 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.